So, welcome to Calatrava to San Carlos pala ito yung mga bikers. Dito tayo kaliwa. Parang walang katapusan mga bikers na palusong galing doon sa Don Salvador papuntang ano. Ito ay sakop pa yata ito ng Calatrava. Grabe na lusong ito mga bikers. Oh. Kanina pa itong lusong ng lusong ito. Oh. Pero ganda naman no. Tingnan nyo, ganda ng kalsada dito.
Amazing!
Pero ingat lang dito sa pag-ulan dahil baka madulas. Delikado. Oh, kita nyo, napaka 18 na 18 tons ng allowed dito. Ah. Ganda ng ano dito sa ano na to. Negros lang mayroon dito. <laughs> Halos lahat ng mga ano, maraming ano, ganda oh. Eh, biray mo. Yun. Curve yan. Biray mo. May paglalagyan ka dyan. <laughs> Buti naman. Ito na yung pinyahan dito sa may minapasok yata banda to mga bikers. Oh. Yan. Itong ano, dami mga sinampay pa oh. Maganda na sampayan no. Yung itong ano, itong barrier ng ano. <laughs> Hindi na yung halayan nga ano, yeah. Karbaw mga bikers oh. Bata ka nga inay. Lugo na naman ah. Parang walang katapusan mga bikers na palusong galing doon sa Don Salvador papuntang ano. Ito ay sakop pa yata ito ng Calatrava. Grabe na lusong to mga bikers oh. Kanina pa itong lusong ng lusong dito. <laughs> Halos lahat ng mga ano, maraming ano, ganda oh. Eh, biray mo. Yun. Curve yan. Biray mo. May paglalagyan ka dyan. <laughs> Buti naman. Ito na yung pinyahan dito sa may minapasok yata banda to mga bikers. Oh. Yan. Itong ano, dami mga sinampay pa oh. Maganda na sampayan no. Yung itong ano, itong barrier ng ano. <laughs> Hindi na yung halayan nga ano, yeah. Karbaw mga bikers oh. Bata ka nga inay. Lugo na naman ah. So yung mga bikers, nandito na tayo sa Barangay Bago no. Dito sa ano, sakop to siguro ng Escalante, Barangay Bago. Shout out sa mga taga diri sa Barangay Bago. Tulay sa Barangay Bago. Nan. Araw, 20 tons lang allowed diri sa truck. Pag mo sa nakita nyo mga truck na mga bikers, ang maaga loaded ba nga bugat mo nang ginaano nila. Nan.
Halong man diya, kay danlog man niya, oh. O, sini. Kasi wala in case na pagka ano sa kalsada, madulas ka, bra. Halong man. Shout out din sa mga taga diri, ah. Sa may Barangay Bago. Sakop sang ano, Escalante ni siguro. Tapas, mga bikers, oh, tapas. Ano, tapas. Tapas ng tubo. Ara gid tapas na eh. Yung tinatawag sa amon tapas rin na. Yung lugar na to, parang Barangay Bago na rin to. Bago na pa rin. <laughs> Grabeng aso dito, mga bikers. Uy, may ari pa isa, oh. May maapakan mo ni, disgrasya abutin mo sa mga aso na di. Grabe, no? Aso. Delikado, kaya dahan-dahan pag may, oh, nagkalat yung aso dito, mga bikers, oh. Yan, alalay lang. Anong lugar ni? Ha? Welcome, welcome, welcome. Anong lugar ni, Noy? John? Ha? Ano na? Lupok ila Buli? Sige, sige po yan eh. Ano nga lugar niya, Mau? Minapasok? Minapasok na to pala, mga bikers. Ay, Minapasok. Oh, yan eh. Daw malupok ila Buli, oh. Agoy, ah. Minapasok na ta. Lapit-lapit na lang sa Sagay. Mga pila pa ka, ano. So, yung mga bikers, dito na pala tayo sa may Minapasok, no? Ayan. Papunta na tayo dun ulit sa Sagay. Kaya, let's go na tayo ulit. Tara. Grabe, lapok din, mga bikers, sa may, ano, oh. Shout out na mga diri. May transloading abi diri sa may bandang, ano, sa unahan sa, ano, sa unahan sa Minapasok ni. Kadto ni sa John I siguro ni mo. Ay, lapok, oh. Pareho na. Tara, shout out sa taga diri, ah. Na, John I na ni. John I o Bago. Siguro basi Bago siguro ni. Oh, damo di ano. Shout out, oh, ara may series, oh, Minapasok na, mga bikers, oh. Grabe, lapok, eh. May truck di abi, sundan namon. Ay, isda man di, oh. Hindi kami makapadasig kay ang truck. Basi bala may ano. Ari, oh, bante di, oh. Nan.
Lapok, bay. Tapos gambo, ano pa, taligsik pa. Sa Bisaya kuno taligsik na, bay. Words in Ilonggo, taligsik, pero ano, ulan-ulan kuno. Nawasak na kargada niya. O, to, laglog na tanan, no, di pugaw, oh. Hala. Ari tubo, nahurog, karahurog na. Pangpudyita to, kwarta na to. <laughs> Ay, damo na nahulog, oh. So, nakaluglog na nga, ano, grabe, overload ang kargada niya, bay, oh. Oh, bala. Oh, karahurog na, sangit to sa may, ano, overloaded, bay. Ay, di puta, danlog ni, oh. Amo delikado, bila ti bay, ah. Oh, nakarahulog na, oh. Bali, amo na yung barangay, ano, yung diri sa Bago nga mga bikers, nabaklan ba na, ano, man na di. Lapok, oh, grabe. Kadto ni siguro sa Victorias o Lopez, ini truck. Sundan ta. Yun, oh, welcome, Barangay Labigaa. Labigaa na, mga ka-bikers. Sa unahan, Bato. Central Bato. Ha? Yung bukid ni Labigaa. Let's go pa rin tayo. Oh, putik, grabe. Tingnan nyo ano, oh. Oh. Welcome, Barangay Makiling, mga bikers, no? Shout out sa mga taga Makiling, ano, nakakilala sa aton. Bikersmoto, shout out. Dito lang ako sa, ano, dadaan sa inyo, ano, sa, ano, naka, ano, diri sa mga OFW sa Barangay Makiling, ari inyo plaza, oh, na. Agi lang kami, galing kami sa Don Salvador, mga, ano, agi lang kami diri sa inyo, Makiling, shout out sa mga taga Makiling diri nga, ano, nakakita sa video na dumaan sa FYP nyo. Shout out sa inyo tanan, ah. Oh, ari na tayo. Pagkatapos Makiling ay Barangay Bato. Yan, shout out, ah. Welcome, Barangay Panting. Na, diri sa may Barangay Bato. Ari na ta sa Barangay Bato, mga bikers. Welcome, welcome. Grabeng biyahe. <laughs> Halin sa San Enrique to La Carlota, La Carlota, pakadto di sa Don Salvador, kag sa Bato. May katawag sa akon na. Garamdam ko ang ano. So, ari na ta di sa Barangay Bato, mga bikers, no? Kadali